Hello, Agi! Magluluto tayo ngayon ng sinigang na salmon. Actually, wala akong masyado pang paasim, kaya ito lang nilagay ko, Knorr. Tapos, syempre, sorry, lagyan ko ng kaunting pepper. Yan. Tapos, lagyan ko ng kaunting okra. Tapos, hintayin ko na lang na medyo maluto yung okra. Medyo frozen pa. Tapos ngayon, ito yung salmon. So, ilalagay ko na yung salmon. Ayan. Ayan, salmon. Tapos, panghuli itong uh, talbos ng kamote na kinuha ko sa garden. Diba? Social.